Parang uulan today guys. Ayan, may flowers na yung ano ko oh. Sikwa yata yan guys. Ayan. May mga nakahanging na guys. So ngayon guys, magpipick up ako. Kukunin ko yung mga matured na na mga ano um paleya or bitter melon. Yan yung tawag dito. Ay. Ayun oh. Yan yung mga saluyot guys. So kahapon ni-harvest ko na yung mga talong. So ngayon harvestin ko yung mga paleya guys. Ayan. Ayan. Ang laki nito oh, as in. Oh my God. Laki. Hmm. Tapos dito may isa rin guys. Kukunin natin to. Ah, dan, dan, dan. Kunin natin ito kasi nga pag halimbawang ano, mahinog na siya guys, hindi masarap. Di ba? So, ang sarap guys pag nag-harvest ka, no? Ayan, nakakatuwa pag nagtanim tapos mag-harvest ka na. Parang uulan dito. Pero hindi ko tatanggalin yung hindi matured guys kasi sayang. Ayan o. Ayan. So, nakakatuwa. <clears throat> So, nakakatuwa yung ganito guys. So, sabi ko nga eh, hanggat kaya ko magtanim, magtanim talaga ako. Kasi darating yung time, hindi naman ako masyadong busy. Darating yung time, hindi na ako makakilos. Hindi ka na, hindi mo na magawa yung gusto mong gawin. Di ba? So, ayun lang. Ah. Mm. Oh my God. Nag-start na nagbunga yung ano guys. Late ko na kasi natanom to guys. Nag-start na nagbunga yung sikwa. Ayan o. Pansin nyo yan. May bulak dun sa taas. Ang, ang ano dyan, papunta sa taas. Ewan kung anong gagawin dyan. Pero nakakatuwa. <clears throat> Lalaki ng mga bunga. Ayun, dito rin guys, oh. Dalawa lang kunin ko muna. Ayun, oh. Diba? As in, nakakatuwa. <laughs> Ayan, oh. Tapos, ni, kinuhanan ko na ng mga leaves, guys. Tapos, nilagay ko sa freezer yung mga dahon. Kasi nga, mas maganda na yan gamitin kaysa spinach. Tapos, hindi ka na bibili. Ayan, oh, diba? Nakakatuwa.
So, gulay ako ng gulay guys, habang may gulay. Kasi nakakamiss talaga ang gulay eh. Ayan, may mga, ayun, ang laki dito, oh, sobra, oh. Ayan. So, last year guys, dinala ko sa Asian store, bininta ko. Pero this time, di ako magbebenta. Iko-consume ko siya guys. Kasi nga, may nalaman ako anong gagawin. Pwede pala siya ilagay sa freezer para hindi ka maubusan ng gulay. Diba? Ang laki, as in. Kukunin ko na din yung mga kakaunti. Wala akong masyadong tanim guys, selected lang. Kukunin ko na din yung mga may mga ano, tawag niyan, kasi magugulay ako ngayong umaga. Aha. So yung paggugulay ko guys, kahit araw-arawin ko yan, walang problema. Kasi nga, ah, namimiss ko talaga yung mga gulay, kaya sinadya ko talagang magtanim para sulit yung kain ko ng gulay. Yun, may malaki pa dito. As in, nakakatuwa. Ang daming bunga. Ito pa lang, ang laki na. As in, panalong panalo. <gasps> Panalong panalo tayo dito. Ayan o, may mga nakahanging pa. As in. <clears throat> Yan. May mga kamatis pa. So hanggang dito muna guys. Bye. Ay. Kuha muna ako ng ibang gulay panghalo sa pakbet ko.